Hello mga kalalabs! Thank you for watching. Hey mga kalabs! Welcome to my channel! So for today's video, yes, it's like the day in my life. Hmm, pupunta ako sa park ngayon at doon ako mag-vlog. Mamasyal tayo. Tapos kakain. Yun lang ang gagawin ko today. Hmm, bagong bago ka pa lang sa video ko, mag-subscribe ka na. Para naman updated ka sa mga video ko. Diba? So, don't forget to like and subscribe and ring the bell for more videos. Mwah! Ay, tabingi pala. Yan, okay na. Ay. Ayan, okay na siya. Pasensya na. So, tara, pasyal muna tayo. Dito sa park, dito sa River Valley. Yan, tara, pasyal tayo. Dito na, eh, tinataas ko yung ano ko, hindi ko maitaas yung balikat ko. Ayan, merong nangingisda eh. Ang dami nila dyan. Ayan, oh. Ayan. Diba? Hmm. Nakalimutan ko palang mag-mask. Hmm. Na lang. So guys, nakalimutan ko yung aking GoPro. Andito na ako sa park. Lalakad na ako. Nakalimutan ko palang mag-mask. Tapos, ah, wala akong dalang camera.
So, andito ako sa River Valley.
Lalakad-lakad lang ako. Oops, may mga American. Kaya. So, bale, maraming nagfi-fishing dito sa river. Ayan sila, oh. Ayan. Ayan pa. Maraming. Hindi ko alam kung anong halaman to. Ang daming bisikleta. Wow.
So guys, hindi natuloy yung pagbablog ko or paglalakad ko sa park kasi wala akong mask. Tapos nakalimutan ko yung GoPro ko. Tsaka kailangan pala meron kang yung pang-spray pag naglalakad ka sa park para hindi ka kagatin ng lamok. You know. So kakain na lang ako after this. Inaantay ko pa yung mama doon sa tabi ng kotse ko, nagsusuot ng sapatos niya. Hmm, tapos na pala siya. Ayun siya. Inaantay ko siyang matapos. So, that's it for today. But after this, siguro kakain ako or I'm going somewhere. Hi! So, I'm gonna do everyday vlog. Kung ano yung ginagawa ko everyday. So, yun na lang. Dapat maglalakad ako. Ayan, aalis na siya. Para makasakay na ako sa kotse ko. Yun yun. Nagsapatos lang pala siya. So, that's it. Pupunta na ako sa kotse ko. Sa kotse-kotsehan ko, mga kabus, mga kalabs. Masyadong mainit. Masarap pa naman maglakad kaso wala akong mask, wala yung GoPro ko, telepono lang dala ko. Ay, go! Ang hirap isara ng kotse. <laughs> So, eto, bale. Dito lang ako sa kotse ko. Ayan yung park, baga. Eto yung park, oh. Ang daming nandito, tapos nagpi-fishing sila. So, guys, failed yung ano ko, yung balak kong mag, mag-vlog habang naglalakad sa park. Sa park ba? Sa River Valley. Pero ano, okay lang naman, ganito na lang muna. Tapos, kakain ako. Anong oras na ba? Hindi ko pa alam kung anong oras na eh. Pero, kakain muna tayo. Ang sarap pa naman mamasyal. Mahangin. Kaya lang, incomplete ako. Wala yung GoPro ko. Nakalimutan ko. Wala akong dalang mask. Tapos, um, kailangan may dala ka ding spray. Kasi yung baka may kumagat sa yung bugs. O lamok, ganun. Ganun lang. So, kailangan talaga maging ready. Eh, nag-ready naman ako kanina eh. Naiwan lang. <laughs> So guys, punta, kakain naman tayo. So, sandali lang. Hello mga kabus o mga kalabs ko. Pasensya na, hindi natuloy yung aking river walk ba kasi. Kaya lesson learned, kailangan bago ka umalis ng bahay, siguraduhin mo yung gamit mo nasa bag mo na lahat. Kasi ni-ready ko na siya kanina eh. Ni-ready ko na lahat, pati yung mask ko. Ngayon, pagdating ko dito, naglalakad ako, parang may kulang. Tapos, na-realize ko, wala din pala yung GoPro ko. Ngayon, kaya lesson learned. So, anything else, uh, before else, I want to ask you, if hindi ka pa nakasubscribe sa back channel ko, mag-subscribe ka na. Kung bago ka pa lang, i-hit mo na yung bell na yan. Diba? Well, thank you for watching. Thank you for watching. Thank you for watching. Thank you for watch. Thank you for watching. So guys, tinawagan ko si mama ko, mama ko, my Korean friend. I call her mama. So, kakain kami sa Vietnamese. Tinawagan ko siya para kakain kami dalawa. So, samahan niyo ako kung gaano kasarap siya. Inaantay ko siya eh. Wala pa siya. Oh. Inaantay ko siya. Suot pa siya ng ano. Masarap talaga mamasyal ngayon kasi mahangin eh. O, di ba? Mahangin. Dahil mahangin siya, guys. Tagal. Gusto ko sana kumain sa Filipino restaurant. Here she is! Hi, Ma!
Hi, baby.
Are you hungry?
Oh,
Not really?
You just walk up?
No. I want to, uh, River Valley.
River Anywhere.
Mm. <laughs> Ayan, nag-aantay na kami ng order. Kwentuhan muna habang nag-aantay.
Sabi nila, ang kinis na daw ng face ko. Talaga. <laughs> Parang nagugutom na ako. Tagal ah. <laughs> Ang dami ko nang nainom na tubig. Grabe. Ah, sarap oh. Mm. Binilisan ko na lang kasi masyadong mahaba ang record niya. Masarap siya. Naubos ko nga eh. Mm, yum, yum, yum. <laughs> Bye guys! Thank you for watching. If you like it, I like it. Thank you. Bye-bye.